Ay, malakas yung kalabaw na yan. Si... Ano ba pangalan yan?
Falcon.
Tapos may tayo mo kami dyan para makasama ka sa... <laughs> Yeah, mga mali. Kuya okay ah. <laughs> Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kakri, kasama uli natin Team Hitler. Ayan, magandang kalabaw ni Hitler, mga kakri. Kasama natin si Kuya Oke, si Stop Ball, si Macho. Apat lang kayo, classmate.
Ah, yung dalawa na hiwalay.
Ay, wala yan.
Nahiwalay si Pare Martin.
Ah, si... Ano na pangalan yan? Veterans! The Veterans, mga kakri. <laughs> Yan tayo sakay kay Hitler, mga kakri. Oo nga, lupa na pala namin to.
At si Tata Kari, ah, doon na sa gawin na yun.
Sa gabi ba na? Hindi ko nga alam kung saan yung ano namin dyan eh.
Ewan, doon, sa likod, doon. Sa likod doon.
Yung mismong musileo namin, nandyan. Oh, andito, andito pala yung musileo.
Sa likod niya. Yan, yan, liliko sa may kanto na yan.
Musileo na pala, andito pala.
Ayun.
Yung may buhangin na yon.
Ah, liliko raw. Si Kakagri naman ay kamusuleyo nila hindi alam.
<laughs> Kaya tagal ko na hindi napunta eh.
Nagkapatuloy kayo sa... <laughs> sa...
Ito, bukod namin to dati, mga kakri.
Ito, maluwang ito.
Ah. Ay, nawala na. Nawala na yung mga tirahan namin dyan.
Ala na nga. Oh, yun.
Dati, isang straight na ganun yan eh.
Oh, yung kamachilin dati.
Asan yung...
Eh, dito sa may pilapil na to. Eh, sa may kana yan, ayun, sa may sulok ng pilapil doon. Wala na, napatay nga ng kidlat eh.
Eh, hindi, yung unang, yung unang kamatsili yun. Eh, yung isang straight na mahabang maraming kamatsili, classmate.
Ala na, yung doon.
Oo.
Napagtatamaan nga ng kidlat yan.
Napagtatamaan ba ng kidlat yun?
Ay, ala na rin pala yung dito, yung akasya. Ito mo, dami-dami akasya dyan, oh.
Wala na ibang, wala na ibakas ng tirahan ko, mga kakri. Yung madamo na yon, yung ba'y tirahan namin?
Oo, oh, yun. Yun mismo. Doon nakadire.
Yung balon.
Eh, ando sa may, ala na rin ngayon.
Pero dyan nakatayo yung balon.
Ayun, sa may, ko na yun, sa may akasya na yun.
Oo, mga kakri, alam nyo kasi, dito talaga ako nakatira. Childhood ko dito na ubos, mga kakri. Mula, mula kinde, uh, grade one hanggang grade six dito ako nakatira. Papasok ako dati, dyan ako dadaan sa sementeryo, mga kakri. Lola at lola ko lang yung kasama ko dyan. Dyan mismo, sa may ano na yan. Sa may, may, hindi ko na matandaan eh.
Ayun, kukunin.
Dati may pilapil kasi rito patawid na gano'n.
Ayun, yun, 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 yung pilapil na yan.
Ay, tapos sa gitna ng pilapil, merong isang kamatsiling malaki. Di ba?
Hmm.
Dito na pala yun.
Ito. Ito yung dadaanan.
Butik din ba?
Ayun, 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 ayun.
Doon ba tayo hila?
Layo. Ayun.
Eh bakit hindi sa kwan nilagay?
Eh, anji, di, di, ito kasi unang giniik eh.
Ah.
Eh, di pagsasama-samahin na kinula.
Oo, oh, kung saan ano, ano.
Hop. Pare, Martin, tumatay naman na oh. Sabi mo hindi.
<laughs> Hindi daw tumatay, kaya Martin eh.
<laughs>
Hindi tumatay kalabaw na yun eh. Ngayon kayo okay, ka, abot at tayo ka. <laughs> Dati mga kakri, dito kami nakatira. Ayan. Ito yung mismong bahay namin. Andun yung balon. Doon kami kumukuha ng tubig. Tapos, merong isang kamatsili rito na napakaraming bunga na mapakla. Hindi namin kinakain yun. Ah, tapos may kamatsili doon.
Ayun, hanggang sa dulo na yun, kamatsilihan na nyo.
Doon, doon. Oh.
Diretsa, isang diretsa.
Sunod-sunod yan mga kakri. Napakaraming bunga niyan. Diyan, diyan ako lagi na ano, sa kamatsili na yun. Binibenta ko yun. Tapos dito may kamatsili. May kamatsili din doon, sa gawi doon. Yan, ala na mga kakri. Tinamaan daw sila lahat ng kidlat. Ito na, ito, dito ako, dito ako lumaki. Anuhan to, pag minsan lang to dati nasasaka mga kakri, pag tagulan lang. Pag tagaraw, walang tubig dito. Ay, tama ba ako? Oo, tagulan lang, ano kasi? Nung, nung araw.
Pag, nung araw, oh.
O tag, oh, nung araw, di ba? Tagulan.
Pero ngayon, nasasaka na rin siya ng Tagaraw. Gawa nung may tubig na ilog, tapos nakakapagparaan sila dyan na may aripit sila.
Tagaraw. Oh, repeat.
May aripit.
Kasi natatandaan ko pagka ano ang tinatanim namin dito, kundi mung, munggo, kamatis, ganyan.
Kamatis.
O kaya talong pagka tagaraw mga kakri. Na, na ano ko pa nga rito, barawbaw, ganun lagi namin ulam dito, barawbaw, kamatis, ginisang kamatis. Masaya ako nabalikan ko tong lugar na to. <laughs>
Butasin na naman pala. Haba ng bubutasin na naman. Huwag muna natin yung isang kasama natin.
Apat na, apat lang kami.
Veteran.
Si Veterans. Wala na pala rito, kuya. Ano na pangalan nito kuya?
Boy.
Kuya Boy, yung mga puno dito, ano?
Wala na. Dito bahay din na yung kan.
Dito ya, dito yata.
Dito.
Eto, ito, dito na nga sa lugar na to, dito.
Asa na yung ano, yung ano dyan?
Mataas kasi na to, naibaba na lang nila naibaba. May pusawan dito dati eh, hindi mo natatanda classmate.
Ah, ah, may pusawan.
Ah, ito, ito yung pusawan, ito yung oo, oh, tinabunan na.
Ito yung pusawan. Eh, hindi yan yung bahay, hindi yan yung bahay namin, yung pusawan.
Ah.
Lagpas ng pusawan. Tama, dito yung bahay namin.
Ah. Pusawan to dati, ito, itong lugar na to.
Hmm.
Ah, ngayon natabunan na.
Ah.
Tabunan.
Natabunan na nga. Oo nga, nawala na yung pusawan dito, ano?
<laughs> Dating pusawan to, itong lugar na kinatayo natin na to.
Oo. Naalala ko na nga pala, pusawan nga pala namin itong harapan. Pinagtatamaan pala ng kidlat.
Ayun, may huling tinamaan, no.
Bihira.
Grabe ah. Ay, nanam ng putik oh. Nakaramdam ng putik to. Tutuloy na pa.
Binibilisan niya lalo, ano?
Kaya nakaramdam ng putik yan.
Oo nga, ano, lalo, lalo siyang bumibilis, ano?
Mag-uubos yan.
Siguro nasa isip niya para makaalis na kagad ako dito.
Ah. Eh, sinabi ko nga pala kay doon sa may-ari. Abangan mo kako yung dati mo akong kalabaw at sasama ka ako sa amin si classmate kahapon nga.
Ah. Ah.
Eh, inabangan daw niya. Nagme-message sa akin ng gabi, hindi naman daw niya makita.
<laughs> Hindi naman ako mal...
<laughs> Hindi ka ako, hindi ka ako nasama si classmate.
Hindi, hindi naman, hindi, hindi naman ako lumabas kahapon eh. Nasa bahay ako. Hindi ako umalis.
Ah, eh.
Ah, agree. Ah, agree, andito na kami. Kaya okay!
Stop! <laughs> Hirap, Jesse.
<laughs> Sino ba yun?
Kaya Jesse.
Jessing.
Eh, kuni
Ay, ikaw pala yan! Hindi kita nakilala, Kuya Jesse, Kapitan! <laughs> Si Kapitan pala! <laughs> Oo, oh, konsehal pala ka. <laughs> Ayos na muna yung konsehal, eh ka. <laughs> Si konsehal pala yun. Kakarga na. Uh, yeah. Ay. Classmate, nabubunga na pala yung bahay na yun, ano? May, may mga balag-balag pa rin. Shout out! <laughs> Wala na si... <laughs> Napanood pa, tumitingin ka pa, ikaw. <laughs> Nung binubuhat niya, ano, tinitingnan pa ako, ikaw. Oh, pumanat na mga kakri, oh, isang paswit lang kay... Kay ano, ano ba pangalan nito? Kay Hitler, mga kakri. <laughs> Hitler, oh, nako, nako. Saan pumunta?
Hanapin yung butas niya kanina.
Ah, hahanapin yung butas niya, ano?
Alam niya yun eh. Kung nandiyan ako saan eh.
Ito naman si Macho. Din din ang sungay ni Macho, no? <laughs> Lalaki. Ito na mga kakri, si Hitler. Ito yung... Oh, baka may ahas dito. Ito, tinitingnan-tingnan ko rito yung mga ganito eh. Dito nagpupugad yung mga ahas namin dati, no, naaalala ko. Maraming punso dati dyan. Maraming ahas na napatay yung tatang ko dyan. Tapos ayun yung makapal na yun, doon kami nakatira.
Abangan mo yung dalawa na yun mamaya.
Yan. <laughs> Stop ball and veterans on the go. Kainit yata kuya, okay. <laughs> Kainit yata ng panahon. <laughs> Ha? The veterans! Ay, hindi pala. Si ano pala to? Stop ball. At saka si The Veterans.
Ah, ayaw magpapi.
Oh, mamaya, baka mamaya, di ka lumakad.
<laughs> Ayaw papigil kunyari, ano. <laughs> Baka mamaya ayaw mo lumakad, teka, te.
Maganda na ina, maganda na inaangin.
No.
Ha? Maganda na inaangin na magkaya, nagyayabang.
<laughs> Oh. Si The Veterans mga kakri, bata pa nga daw siya. Kaano niya na to? Kalabaw na daw niya yan.
Tiyaga lang eh.
Ah, tiyaga lang. Umihila pa naman eh. Ah, hindi na tama lagi naman niya na ano. Pagtiyagaan mo na, matagal mong kasama tapos kaya pa naman, di ba? Bakit mo naman?
Nakakasadsad.
Oo, basta't na oo, wag lang kakalaga.
Huwag lang kakalagan.
Hindi ibig sabihin ayaw na talaga niya, no.
Yun yung sira.
No.
Kaya wala mabagal lang. Wala pang kain yan.
Naman kain.
Ano po pa?
<laughs> Sopa ka, no.
Oo.
Ba't naman kasi di mo pinakain kagabi?
Eh, nainom eh.
Nain, no, yan na sinasabi.
Nainom ako si parin Tok eh.
<laughs> Ay, si Doc na naman.
Oo, oh, dalawang araw nga kami minsan.
Ganun ba?
Maghapon kami umiinom.
Kahapon ba yung nakita niya ako?
Isang araw.
Isang araw tapos bumalik na naman uli na.
Bumalik, birthday ko yun.
Ah, birthday mo ba yung isang araw?
Eh, kinabukasan may aftershock.
Bumalik na naman si Doc.
Oo.
Pambira ka, Doc, oh.
Nag-aftershock pa.
<laughs>
Ganyan lang. Huwag mo nakakalagan.
Ah, ano man. Basta't di kakalagan. Tama nga naman si kaibigan.
Baka mamaya, mabasta naman tayo.
<laughs>
Nakakasadsad, ano?
Oo ah.
Huwag nakakalagan.
Yan o ito mga kakri. Si Veterans! The Veterans! Nainita na si Veterans mga kakri.
Pero sumadaan ko sa dadaanan ni Kong.
<laughs>
Pare, huwag kang magyabang.
Ayun.
Hindi ako mayabang tao.
Ayaw,
Sige, sige, okay, ang dumadaan ako. Sumusunod pa.
Putang trese lang yan.
<laughs> Bakit? May dadaanan ba dyan na mahirap? Ayan, ano sinasabi mo?
Baka nakatay bearing ko.
Masaya ako nakabalik ako dito sa tirahan namin mga kakri. Ano yung madamo na yan. Diyan, diyan ako lumaki. Grade one hanggang grade six dyan ako nakatira. Pag mag-aaral ako, dyan ako dadaan sa sementeryo. Ako lang isang batang nakatira dito at saka lolo't lola ko. Ang bilis ng panahon mga kakri.
Kita ko na basal kasi.
Basal sitter mga kaagri. Ito, mahirap dito. Tagibang. May parang may ano, may may tawag dito. Pilapil.
Basal mo ng konti.
<laughs> Malakas, malakas din kasi itong kalabaw natin mga kaagri, si Macho. May quinse nga. <laughs> Kita nyo, ang lakas ng kalabaw, di ba? quinse yan mga kaagri, oh. Ang kunat. Kaya yung nagsasabi na lahat ng kalabaw malakas. May, oh, malakas kumpara sa tao, pero meron talagang kalabaw na malakas talaga. Ayun, yun, yung dalawa na yun, malakas yung dalawa na yun mga kaagri.
Baka alipungahin kayo.
<laughs> Kaya kay <laughs> alin mo ngayon ka daw dyan, ayaw mo sumakay. Ha? Ilang karga mo kaya okay? Ay, quinse rin pala mga kaagri. Ay, naku po, ayan na, stop ball. <laughs> Oo nga. <laughs> Hindi ko pa kukuha ng tong ano, kabilis mo kasi. <laughs> Kabilis ni. <laughs> Pakita na natin yung butas doon. <laughs> Kaya hirap ka naman. Eh hindi kasi, kasi, ano nga naman yung ilang karga mo, classmate? Oh, dose, butas. Oh, nakasakay pa. Kakukulapot, kabilis lumakad. <laughs> Ha? Ah, hindi kanina yan ah. Butas yung dinaanan natin na yan ah. <laughs> Ayan na, mga kagri. Hop! Nagpakitang gilas din ah. Kasi rin malaki na ganito. Oh. Lalakas ng mga kalabaw na ito mga kaagri, yung kala-classmate na yan, tsaka kala ano. Kita nyo. Tingnan nyo dinadaanan namin. Ang kulyapot mga kaagri. Ang sakit sa. Hindi basta-basta. Nakita nyo naman yung ibang sinupuntahan ko pag nagkarga, walo lang, ganun. Eh sila kasi, eh kasi sila pagka nagwalo-walo lang sila, sampo, sa dami ng karga <laughs> nila naabot. <laughs> Ano kaya? Aabutin na kayo ating gabi, no? Oh, yan yung sinasabi ko sa inyo. Na <coughs> uh, aabutin kayo ng gabi dyan pagka yung ano, yun yung sinasabi ko na yung sinasabi na pinahihirapan yung kalabaw. Sobrang daming kinakarga, eh ka. Hindi totoo yun na pinahihirapan mga kaagri. Lalo silang mahihirapan kung kung kukuntian nila yung karga nila. Tapos balik-balik sila. Abutin siya imbis na nakapahinga na yung kalabaw. Imbis na nakapahinga na yung kalabaw. <laughs> Ano, lumutin daw. <laughs> Lolo ko kaligaw.
Baka, baka lumutin ka nga dyan.
<laughs> Lulumutin daw, eh ka.
Baka sakay na.
<laughs> Nakakakuha ba? Nakakapangantsaw pa si Kuya Oki ko. <laughs> Lulumutin daw eh, ikaw eh. <laughs> Lulumutin ba Kuya Oki? <laughs>
Ay, kunin mo.
Ha?
Kunin mo.
Yan mga kaki. <laughs> Sumakay na mga kakri, wala na sa kulyapot. <laughs> Ito na si kaibigan, si Veterans. Ito, matanda na talaga to mga kakri. Kaya nga niya, basta nakaka, nakaka ano na lang, yung nakaka... Ay, naku, nalaglag, nalaglag! Malalaglag, malalaglag. Yan na muna. Wala naman na rito ano. <laughs> Hindi naging hirap ni Veterans mga kakri.
Kaya isang milyon na, kumita na.
<laughs> Eto, ayan ano. Sa tagal niya na lang, mga kakri, baka kung isang milyon lang daw kumita na yan. Si The Veterans, kaya kahit ganyan yan.
Wala, nakakaawa lang eh.
Ah, kung ipapaka, oh, kunyari, ipapakatay na raw niya, nakakaawa lang.
Pero pinagsamahan eh.
Kaya pinagtsatsagaan na raw niya, mga kakri, si Veterans.
Kaya pa naman sa kaya na.
Oh, kaya pa naman eh. Kaysa ipa, kasi, kasi oras na ibenta mo yan, sa katay na pupunta yan eh. Di ba? Hindi na yung aariin ng iba eh, di ba? Eh matagal na araw yung pinagsamahan nila, kaya kahit na nahuhuli siya palagi, eh hindi pa, hindi pa binebenta ni kaibigan kasi nga.
Mainam to. Nung ko, mainam to. Nung bata-bata.
Oo. Oh, eh syempre nga, may edad na nga. <laughs> Si Veterans, palakarin mo nga si Veterans. The Veterans! Mga twenty-two anyos na to mga kag. Marami na araw silang pinagsamahan yan. Ha?
Lahat ng babae.
Nang babae. <laughs> Uminom. Ibig sabihin, sinasama mo siya sa kwan.
Agri.
Ah.
Ano, hawakan ko yung mo, para hindi ka.
Ay, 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 ay. Thank you ah. Ayan o. Hindi pala ng putik dito. Si The Veterans. Eh kaya nga ni kaibigan, nakakasadsad naman eh. Sayang na may pinagsamahan nila kung ibebenta na lang niya. Kakatayin na lang mga kag. <laughs> Ah, nakasagaman na.
Sa gabal.
<laughs> Nakakuha pa talaga mga tiyan eh. <laughs> Okay. Ah, classmate. Nakakabilaw pa si Kuya Oki. Ah, may sagabal daw eh, kama. <laughs> Ibig sabihin, nakasagabal daw si Kuya. Si Kuya Boy, oh. <laughs> Nadali pa si Kuya Boy noon. <laughs> Ay, malakas yung kalabaw na yan. Si... Ano ba pangalan yan?
Falcon!
Tapos may tayo mo kami dyan para makasama ka sa... <laughs> Yeah, mga mali. Kuya, kaya. <laughs> Nakakadali ka ba ya? <laughs> Nakasagabal daw si Kuya Boy. Eh, <laughs> kaya kaya mo yun. <laughs> Kuya Boy, ikaw ba ginawang dahilan? Nakasagabal ka raw eh. <laughs> Ay, isa mga hindi na siya makalakad. Oh. Tinanggalan yung ano. Yan yung sinasabi ko mga kaagri, malungkot man. Yan yung totoong nangyayari sa buhay mga kalabaw. Mabait pa nga itong bata na to kasi bata pa raw siya, kasama niya na yung kalabaw na yan. twenty-two, twenty-two anyos na yan. Pangbenta na talaga sa katay. Kaya lang, ayaw niya yung benta kasi nga, sayang daw yung pinagsamahan nila. Sa inuman, hinahatid daw siya pag uuwi na. <laughs> Kaya sabi niya, ang ganda ng istorya nitong bata na to, natutuwa ako mga kaagri. Kaya kahit na medyo nakakantyaw-kantyawan siya, hindi niya ibe, hindi niya ibinebenta yung kalabaw niya, mga kaagri. Ah, tulad niyan, andun na yung mga kasama niya. Kakarga na uli dun. Kaya andyan pa rin. Oh. Eh, kasi hingal na yung kalabaw niya, matanda na, ganun talaga. Maganda na yung ginagawa ng bata na yan, na ano, kasi sa katay talaga siya pupunta. Pag hindi niya pinakatayan, paano siya uli makakabili ng kalabaw? Oh. Diba? Yun ang katotohanan. Ayaw matanggal kaibigan ah. Boy, alis ka dyan ah. Alis ka dyan sa unahan. Ayan na. Yun! Kaya mo yan! Ayaw matanggal. <laughs> Ayaw matanggal ng bara. Pero dito matatanggal na. Ayaw matanggal no. Ayaw matanggal ng bara niya oh. Satsat mo na veteran. Dito kaya mo yan. Ipagtulong naman na. Satsat na raw. Ayaw matanggal. Pambihira. Kanina pa tinatanggal nung hinete. Veteran, kaya mo yan. Ay, pambihira. Ayan na. Medyo tumapa na. Oh, ito nyo, oh. Naiaalo niya yung tubig dito. Kasi ano eh. Ayan, ayan, ayan pala. Si Pai mo pupunta ron. Ayan, kaya na yan. Kaya mo yan, veterans! Kaya mo yan! Ayan na. Ay, konti na lang.
Hindi makano si Be. Hindi madali ni Veterans. Kakakawa naman. Hindi madali ni Veterans. Ayaw matanggal. Ayun! Ayan, ayan. Sige, ito yung sabi ni pare. Tiyagaan lang. Nakakasadsad naman eh. Oh, di ba? Si Veterans.
Si Pakong. Na. Nakatagtag na si Pakong.
Ano, nakasadsad na si Veterans. Patay, abangan mo ako dun sa ano.
Huwag mo yan, Pakong.
Tumatawag si Boss Carlo. Boss Carlo, huwag ka muna tumawag. Naglalaiba ko. Ha? Patay, akin na sinas ko. Ayan na. Andito na kami sa... May tumawag eh. Kaya...
Hmm. Nakakagri. Hingal na hingal. Si Boss Pakong.
Nako, lumalagot to. Kuya, maglangis ka muna pagdating mo doon. <laughs> Naglangis ka ba kaninang maga? Hindi. Dapat naglangis ka kaninang maga. Ayun oh, patay na nun. Ha? Patay na nun. May durog na doon. Ha? May durog na doon. May isa nang nadurog doon. Ayun oh. Kaya tumutunog na gano'n, kumakain na siya. Ayun na, <laughs> lumalagabog na. <laughs> Lumalagabog na yung bearing ni Kuya Boy. Ah, dami nilang karga mga kakri, nakita nyo naman.
Maglakad. Ano tayo sasabay? Baka mapagod na akong kalabaw. Ang bigat tayo.
Mas hayop ang tao kumpara sa tao. Sa, sa kapwa. Mas hayop ang tao kumpara sa tao. Nasasabi mo lang po yan eh, kasi siguro mayaman ka eh. <laughs> Oh, kunyari hindi binenta yan, no? Ano pang bubuhay niya ngayon sa may kuan, sa may pamilya niya? Ito naman talagang hayop, ginawa ng Panginoon Diyos yan. Huwag ka maingay, boy. Ginawa ng Panginoon Diyos yan para para sa kapakinabangan ng tao, mga kaagri, sa mamatay man yan o sa mabuhay. Ang importante, inalagaan niya yan ng maayos. Hindi niya yan, hindi niya yan minaltrato.
Yan talaga, trabaho yan ng ano. Sa Facebook, lalo sa Facebook, kaya hindi ako nag-upload dun. Ganyan yung mga sinasabi ng mga wala namang alam pero nag, nag, na?
Oo, wala ka palo-palo. Wala ka palo-palo.
Oo, walang kapalo-palo. Kita mo, hindi pinalo.
Bugaw lang.
Bugaw lang. Parang yung mga uh, yung nagmamarunong, mga nang magmamarunong, ganun yung mga sinasabi sa Facebook.
Ma maawa ka rin.
Kaya hindi na ako nagla-live sa Facebook ng ganito eh.
Maawa ka rin.
Oo.
Pagod na nga, papaluin pa.
Tarpon. Tarpon. Ano pangalan?
Oo, naalala ko yung kapatid ko sa probinsya eh. Malapit na, malapit na, veterans. Pulpos mo na.
Lilipat, nililipatan pa.
Ha?
Nililipatan pa.
Yeah. Nililipatan pa. Ha? Si veterans, mga kakari.
Kaya yan. Kaya mo ba yan?
Ayan ni veterans yan. Si veterans, mga kakari.
Kahit hihingal na hingal yan, aarot pa yan.
Nasa, humihila sa sementeryo.
Kapaliguan natin mga kami.